Good morning, good morning, good morning. Ayan, isang mapagpalang umaga mga Kabicolana. Ayan, bago ang magbago ang lahat, ayan, welcome sa aking munting channel. At ayan na nga guys, maaga kaming gumising mag-asawa para pumunta dito sa bypass at mangalakal na naman. At mangalakal talaga. <laughs> Ayan, nagpunta kami dito guys sa uh, bypass sa tabing highway para uh, manguha kami ng mga ipa na ipanlalagay namin sa aming mga halaman. Kasi may mga tanim kami, may mga alaga kaming talong, sili at kamatis. Ayan, malaking tulong kasi ito guys sa mga pananim. Ayan, na, nakakatulong din siya para tumaba. Ayan, napakaganda ng sikat ng araw. Ayan, oh. Napakagandang pagmasdan. Ayan, medyo marami-rami na rin kaming nakuha. Napuno na niya yung isang sako. At ito nga pala yung palayan. Ayan, kung nakikita nyo yan guys, ayan, dapang-dapa na siya. Ayan ang, yan ang nakakalungkot na balita para sa may-ari dahil siyempre lugi na siya dyan, o, diba? Dahil dumapa yung palay. At ayan na nga, ayan, nag-drive na tayo dito dahil lumipat tayo ng destination. Destination talaga. Ayan, may destina- destination pang nalalaman. Ayan, lumipat kami sa kabila dahil naubos na namin yung nandun sa kabila. Kaya dito naman kami sa gawing dulo. Napakaganda ng sikat ng araw, ayan. Maraming maraming salamat. Thank you so much. Thank you for watching.